Hello! Ayan! For today's video, may papakita ko sa inyong video na comment ni Rendon patungkol sa mga artista. Hmm, laos na daw. <laughs> Kaya nang humusga. Kaya pala natatanggal siya sa mga, ano niya, sa mga account niya doon sa Facebook, Twitter, uh, YouTube, kung saan pa yung mga site na yan na meron siya, natatanggal na siya paunti-unti. Kaya uh, minsan, talagang uh, nakakarma tayo, no, sa mga sinasabi natin hindi maganda sa ating kapwa. Panoorin natin ang video niya. At kayo na yung humusga. <laughs>
Bitoy at sa lahat ng mga artistang laos. Influencers are the new celebrities. Ngayon, Michael V. Bitoy, sabihin mong mali ako. Kapag napatunayan mong mali ako, magdi-delete ako sa Facebook. Marami rin kasing artistang mayabang, akala mo sino eh. Mga laos naman. Pasensya na kung may nasaktan ako dyan. Wala kayong magagawa kundi sumunod sa amin ngayon. Era namin to. Ako nga, Rendon Labador, simple lang eh. Hindi ako nagyayabang. Sinasabi ko lang yung totoo. Akala nyo lang mayabang ako kasi nasaktan kayo. Lahat ng mga artista, kahit magsama-sama kayo, wala akong pakialam sa inyong lahat. Ano yung sinasabi mong alamin muna namin ang ibig sabihin ng content bago kami mag-content? Wala kang pakialam doon. Hindi mo ba alam negosyo namin yan? Hindi nyo ba alam na ang pagiging content creator, influencer, ay negosyo yan? Hindi mo ba alam, Michael V, ang ibig sabihin ng mind your own business? Bakit ka nakikialam? Siguro mas maganda kung magkaroon ka ng advocacy na turuan yung mga kapwa mong artista na wala ng platform na matutong mag-social media para maging relevant sila. Para magkaroon sila ng bagong karir. Wala naman akong pakialam kay Michael V eh. Hindi naman porket nagsabi ako ng sarili kong opinion ay dinidisrespect ko na lahat na narating niya sa buhay. Ngayon, kung malinis naman ang intention mo dun sa statement mo, okay lang. Parehas naman tayo eh. Yun naman yung goal natin, di ba? Itama yung mali. Pero huwag kang makikialam. Magko-content kami kung anong gusto namin content. Ngayon, nasa mga netizen na lang yun, nasa inyong mga tao na lang yun kung ano yung panonoorin ninyo. Kaya nga personalize ang nangyari ngayon eh. Ipa-follow ninyo yung gusto nyong i-follow. Wala naman sapilitan dito eh. Panoorin nyo yung gusto nyo panoorin. Basahin nyo yung gusto nyo basahin. Pakinggan nyo yung gusto nyo pakinggan. I-follow ninyo yung gusto nyo i-follow. Hindi naman namin kayo pinipilit eh.
Gumagawa kayo ng mga teleserye, mga shows, at hindi nyo binibigyan ng option yung mga tao. Ngayon, natuto na. Natuto na yung market, tumalino na yung market. Nasaan na kayo ngayon? Kaya kayo nalaos, yun ang ibig kong sabihin. Wala na kayong platform ngayon. Hindi kayo makapag-adapt. Hindi naman kita inaaway eh. Gusto ko lang magkaroon ng boses para magising pa yung mga Pilipinong natutulog. Mahirap kasi sa ating mga Pilipino, ayaw natin mapakinggan yung totoo eh. Umiiwas lagi tayo sa katotohanan kasi yun yung masakit. Nakakadurog eh. Yun yung goal ko. Gusto ko kayong durugin lahat. Kasi yung sakit na yun, yun ang gigising sa inyo. Totoo naman talaga na laos na kayo eh. Anong gusto nyong gawin? Sikat kayo? Wala, laos na laos na kayo. Ngayon, alam ko masakit. Masakit talaga. Kasi nawalan kayo ng hanap buhay. Ngayon, gusto kong iparealize sa inyo yung katotohanan para magawa nyo ng paraan. Kailangan nyo kasing lunukin eh. Lunukin yung pride ninyo eh. Magpakumbaba kayo. Para mabago. Para magkaroon kayo ng chance. Nag-iba na yung panahon ngayon eh. Dati sikat kayo, oo. Ngayon hindi na. Influencers lang sikat ngayon. Gusto ko kasing matuto lahat ng artista para mabalance yung content ngayon, para mabalance yung social media. Kasi maraming influencers na talagang wala ring alam kung ano-ano pinaggagawa, nagpa-prank ng hold up, naka-disturb ng peace and order eh. Hindi sila marunong, hindi nila alam kung anong content ang gagawin nila kasi nga wala silang utak. So, gusto ko ma-motivate lahat ng mga artista para matuto kayo, para maging relevant, para kahit papaano mabalance naman yung social media.